Good morning sa inyo mga tropa. Eh, ito nga pala yung ginawa ko at pinagpuyatan ko kagabi. Kasi kailangan natin itong mai-deliver ng maaga kasi may lakad pa tayo ng hapon. Kaya kailangan eh madala na natin ito sa tindahan. Dadalhin nga pala natin itong key's kropeck sa Looc sa may Mahogany. Walo nga pala yung order sa akin doon kaso apat lang yung nagawa ko kagabi. Kaya pagkatapos ito magluluto ulit tayo para kinabukasan deliver ulit tayo dito sa Mahogany. Solo ko lang kasi ginagawa yan kasi ang asawa ko laging may pasok sa company. Hindi pa kasi natin kayang kumuha ng tao para upahan. Pero kayang-kaya ko naman mga tropa. Kayang-kaya natin mag-isa yan. Hindi pa naman ganun karami yung order nila. At yan, papunta na tayo sa Mahogany sa Looc. At yun mga tropa, nandito na tayo sa Mahogany.
Picturean ko lang.
Ito nga pala yung unang tindahan na dadala natin.
Bunso, hawakan mo bunso.
Kasama nga pala natin dyan si Avery James. At yan, sinabit na ni ate yung key's kropeck natin. At ito yung pangalawa natin tindahan dito rin sa may Mahogany. Dalawa yung kinukuha ni ate, isang spicy at hindi, kaso spicy lang yung nadala ko. At ito naman yung pangatlo, dinala natin dito sa may Mahogany. At yung mga tropa na deliver natin.
Ah, ayan, ayos.